Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung papaano tayo makakagawa ng free online store at kung papaano tayo kikita dito sa Seataoo Dropshipping with the concept of e-commerce. Gawa po tayo ng online store. Okay, so ang good news po ay libre lang ito kung paano gumawa. Ang second step po ay magda-download tayo ng mobile application. So i-search nyo lang sa Play Store, Seataoo app. And then pagka na-download nyo na po ay ilagin nyo po ang inyong account na ginawa. And then kung verified na po ay mag-display po tayo ng products. So ang good news po, yung mga i-display po natin na products ay hindi po natin kailangan kaagad bayaran. Okay, so picture lang naman yon, hihiramin lang natin. So makikita mo na rin yung mga products na i-display mo once na nakagawa ka dito. Okay, so doon mo na makikita. Pangatlo ay mag-aantay tayo ng order. Pang-apat, kung may nag-order na, that the time lang na mamumuhunan. So take note po ha, may puhunan. So ibig sabihin kung 200 pesos lang yung order sa store mo, yun lang yung aabunuhan mo. Yun kasi yung madaling term na para mas ma-explain ko po sa inyo. So ibig sabihin pag may order, ikaw muna yung mag-abono. So kung 200, 400 yun lang yung abunuhan mo, magkano po yung kita? So meron po kayong 7% to 12%. Depende po sa markup or sa products amount na pinili po ninyo. Okay, so gawa muna tayo ngayon ng online store. So i-click po natin itong link na ito. Tapos i-click po ito sa taas. Ayan, tapos open in Chrome yung pindutin. I-click po ulit yung agree na lalabas. Fill out na po yung mga details na kailangan. First name, tapos yung email nyo po. Tapos i-click nyo po yung email. Pag binerify nyo po, may code po na papasok sa email nyo. Tapos gawa po kayo ng password nyo. Tapos yung shop name po. So kahit pangalan mo na lang. Tapos situate po na ito po yung referral code na nakalagay po sa inyo. Okay, so 674621WE, small letter na C tsaka Y. Tapos yung ID nyo po ay pili na lang po kayo dito kung ano po yung mga ID na yan nyo i-upload. Tapos make sure po na napicturean nyo na muna yung ID nyo pala before kayo mag-click ng link. Tapos number nyo, and then sa baba po ay register your shop. Punta sa Play Store at i-download ang Seataoo app. Pag na-download na ang Seataoo app, i-click ang open. Open nyo na, nasabi dito successfully verified, may go to select dyan. I-X nyo lang muna. Tapos makikita nyo po ito, i-click nyo po yung products. I-click lang po yung products, tapos i-click po yung product warehouse. Tapos i-click lang po itong search icon. Okay, so hindi nyo na po kailangan mag-type, just click the search icon. Tapos dito po ay piliin po muna natin, since na gusto nyo lang po muna magsimula, mag-try, piliin lang po natin yung mga tag 7% lang muna. So lalabas po dito yung mga price na tag 7% po yung ating commission. So i-publish mo na lang po ito. So i-click mo na lang po itong lahat.
So kasi 10 na po yan. Tapos click nyo lang po yung batch publish. So i-click mo lang po itong sa taas ng number 1, yung number sa may tapat ng number sign. Batch publish, tapos confirm. So, i-check po dito sa orders kung may order na po. So mga 2 to 3 days baka magkaroon kayo ng orders. So katulad po sa akin, ayan. So dito nyo po makikita yung pending. So katulad po sa akin, ang dami ko pang orders ngayon, hindi ko pa siya nakikater. So baka mamaya magre-recharge pala ako kung ilan na yung total na babayaran ko. Okay, so paano kayo magka-cash in dito? So ituloy-tuloy na natin para isahang video na lang. Click lang po yung My Wallet. Tapos i-click lang po itong Recharge Wallet. Tapos piliin nyo lang po kung Paiso o kung mga bank, ayan lang po, i-click lang po yung Paiso. Pero kung mas madali po, GCash. Tapos lagay nyo po, for example, kung may 200 na order sa inyo, cash in nyo muna ng 200 or 500 para at least kung may second order, ma-accept mo na. So confirm mo lang, tapos copy mo lang. So meron naman na siyang guide dito. So next step, next step mo lang. So nandyan po ang link sa ating comment section at sa description. So simulan mo na po magawa ng free online store dito sa Seataoo. Okay, simulan mo na dahil libre lang naman ito.